Good morning, mga harabas.
Good morning mga harabas. Uh, tayo po ay nag-overnight dito. Gabi po, nangabil tayo, no? At uh, successful yung ating night fishing. Pero ngayon sa episode na to, tayo ay magyayak-yak dahil kalmada, walang hangin. Siguro may konting agos pero subukan natin mga harabas.
Ganda magyak-yak na yun.
Oo. Tara, bangon na, bangon na. Uh. Sa tulog ko ay. Siguro mga siguro mga tatlong bangon lang ako.
Abules.
Si Raymond wala. <laughs> Bro, huli man?
Wala. Naputulan ako kagabi.
Hmm. <laughs> Sumabit. Punpun mo na bro. Yak-yak tayo. Baka ito lang hinihintay ng ng damit ko eh. Eh, ng pagkakataon eh. Para baga makahuli eh. Uy. Grabe, mga harabas. Panoorin niyo yung nakarang episode natin. Yung sinundan na to. Grabe. Lalaki ng huli. Sobrang solid. I suggest panoorin niyo po muna yan kung hindi niyo pa nakapanood. Sigurado mag-enjoy kayo mga harabas. Dahil kami ay sobrang nag-enjoy.
Ano ayuda?
Grabe, ayuda eh.
Ayuda, ayuda.
Wala man yan dati, Bugs, no? Mag-start ka ng harabas? Sexy ka pa dati, Bugs eh. Hindi, hindi pala ang damit niya.
Narinig niya lang siya rabas, ah.
Pero ang problema lang, sikip na sikip sa kanya. <laughs> Oh?
Yan ang pwersa.
Ah, makarami tayong mga harabas.
<laughs>
Ay, pumunta dito eh.
Yung sa'yo ata pa rin na isa sa bahay.
Hmm.
Naalala mo, pinahira mo sa akin yon noon.
Oo.
Nandun pa sa bahay.
Nakatabi eh.
<laughs> Oo.
Ayos eh.
Eh, ano yun ko yun? Yun ang matindi! Abo! Side, di, side view mo, hindi. I, i, ano mo to, i, kamay mo. Woo!
Nipis-nipis, do, papilay.
Grabe.
Dosi.
Hunghugan na.
<laughs> Matindi.
<laughs> Abo!
<laughs>
Oh.
Manifest.
Ganito lang ang nipis mo, no? <laughs>
Kaya mag-gym ka. <laughs>
Grabe, abs.
Dami! <laughs>
Dami hanggang mukha. <laughs>
Dami!
Lintik na abs yan. O ano mo ng abs.
Lahat na lahat may abs daw.
Grabe bro.
Oh, oh.
Mga tulisan ng am, hindi bagay pa ano pandesal.
<laughs>
Puro pyramid. <laughs>
Oh, pero may abs talaga mo, no?
Ah.
Grabe abs, oh.
Nga, di nga mga abs mo. Angat to kami mo.
Oh, oh.
<laughs>
Do si ano ay.
Tama na talaga.
<laughs>
Ng ab, dami ab.
Di ba ikaw pre may abs din?
Ala na.
Wala na ngayon?
<laughs> Naubos na.
May, may abs din to eh. Na isa-isang pira, na isa-isang pitas na siguro.
Puro nag-isang tumpok na lang kamo.
Ah, isang tampok na ngayon.
Tumpukan lang sa gitna.
<laughs> Tumpok ka na sa gitna.
Ay, syempre, pag nakakaedad na, nadideform yung mga abs baga.
Ah.
Siksikan na sa gitna, no?
Isa na lang eh.
Lalamigan, lalamigan. Sabi ng mga abs ni pare nice guy.
Mm.
Ngayon ko lang napag ngayon lang natin napagtanto, ba't kaya kayo hiwalay tayo? Sama-sama tayo ah.
Sama-sama na.
Para masaya na. <laughs> Ayun, nag-ipon-ipon sa gitna.
Oh.
Tawid na kayo, natatay na kami. Tigil kayo makiramdam na. <laughs> Kanina pagkasabi niya masakit tiyan ko. Ha? Naya, naya daw siya na magtuwad dyan. Tapos pareho nyo, katingin-tingin. <laughs> Ito padala ni ano to eh. Isang isang pack to eh. Padala ni, ni Ma'am Swanee, Sir Lester. Kompleto, may, may ganito pa. Oh, yeah. Yan, dadala ko lagi, managlao. Salamat po, Sir Lester, Ma'am Swanee. Siyempre, ang ating gear ngayon. Ah, Fins and Tackles. Sa lahat po ng lahat po ng ano namin, ng fishing supplies, from Fins and Tackles po yan. So kung gusto niyo po ng mga malulupit na fishing gear, mga harabas, message nyo lang sila sa Facebook. Napaka-friendly na mga yan. Yung naputulan natin kagabi, ito okay.
Lutok eh.
Hindi naman natin nadali.
Pero si Max hindi nadali kagabi ay.
Wala.
Swerte ha.
Pakpak mo angat eh. Eh, sabi na putulan na kayo.
Hmm?
Bakpak.
Ako wala.
Ano lang
Hindi natuto eh. Siping ang unang nakagatan. Sabi ko, gusto ko sana magpahiro baga. Hulihin ko baga yung gawa kagat-kagat kay Peng.
Hmm.
Willing to ano to, hulihin kita. Tik! <laughs>
Ano gamit mo? Puset?
Uy! Ay, ha?
Puset?
Ha?
Puset?
Ang?
Gamit ba?
Yung ano aking, oh, sayang ay. Uy! Biglang ganun ako eh. Putol man sa. Kala mo ha? Siguro.
Hindi talaga nagpapala eh.
Init-init kaya.
Ano boards? Kabit din boards.
Bilis maglamig yan eh. Pag gano'n.
Gawa din.
Hindi nata gamit ko.
Ang dali rin to kagabi.
Dugtong tayo. Panggat ng tuki. Hindi ang ngipin ng tuki. Eh. Do ano lang, do bleed.
Kalimutan niya.
Hmm.
sixty pound leader.
Yeah.
Tahimik pa, wala pa init si Mure. <laughs>
F G nut. Isa sa pinakamatibay na nut.
F G na.
Makunat. Ang hirap, ano yan? Tulin.
Tokik lang nakakaputol.
<laughs> Sa tukik, putol siya. Walang F G F G nut sa tukik ah.
F G na.
Bahala ka dyan, sabi ng tukik.
Dati ka, energy na yan mo. Sige, gagawa din natin dito ah. Magaling mo mas may, paano mo maglala niya?
Magata sa igay? Hindi yan.
Kung sabang cute, ilala si Ramon.
Hmm. Ako papa.
Pa-request lang itanggal ng ano daw.
Aw ka, ano, ano niya na. <laughs>
Pare, igay talaga ay.
Dami maliliit na no. <laughs> Dami lusot eh.
Hmm?
Dami lusot. Ah, nice.
Ano na? Ano na yung ating mainit. Hintayin na natin sila maka, ano, set up ng kanilang kawil. Dikit mo pa man yan.
Ah, ah. Chocolate.
Punta ko na to ah. Baga ah.
Ano ah?
Sana mag-amot dito. Ang dalom.
Oh, dilim dito, paikot.
Malamig.
Basura eh.
Galing mo muna oh.
Bu.
Kuha-kuha lahat eh.
<laughs>
<laughs> Tupad yun mo ng panaginip mo. <laughs> Na, tupad yun ang panaginip mo.
Ano panaginip niya?
Yung magaling na siya magkamera baga. <laughs>
Sabi niya? Tupad na tupad.
Natupad yun bro.
Tupad na tupad.
Lupit yun, oh.
<laughs> Nanaginip na siya eh.
Kung ko ang mga anggulo na ano eh.
Dami daw siya ku- nakuha na na eh. <laughs>
<laughs> Dito kuha na kuha na baga.
Managinip na rin mo ng night fishing ah.
Sayang ay. Oh, tara na dito.
Kape, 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 kape!
Sa harapan. Hey!
Ano yun? Yan na yung ambon. Papalapit na.
Kape dito, kape, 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 kape. Ay.
Sabi niya.
Lambo na nga.
Ambon. Kala ko nga di ko abot.
Paikot pa naman, no? Ayan, oh. Ano, lambo na.
Ito tayo sa...
Hindi ba tayo ah?
Jok, doko, jok sa kabila, jok ha.
Oo.
Taob tayo.
Wow.
Bu.
Ngayon naman kami naman sa ito, tabagan.
<laughs> Nga, pre.
Ah, gabi, puno tayo dito.
Thank you.
Kaya-kaya ng bangka natin yan. Kaya-kaya ni Blandino po yan.
Namit.
Cute.
Tayo mga karabas.
Kalma pagising natin ah.
Kalmado nga.
Di ba kahapon na amihan doon daw? Umaga.
Oo.
Nag-amihan ito.
Maghabagat ng tanghali.
Hmm.
Na ang ulan.
Ah! Sarap mag-ulat-ulat! Malamig!
Ah, yan ang ulan mga karabas. Ito yung kanina yung dumidilim dun sa paligid. Pero doon lumiliwanag na. At ano lang to. Tapos sila ano. Ito pa, wala pang ano. Kaya na.
Sila sa top ng balita eh. <laughs>
Kasya!
Ikan sila eh. Mabasa talaga eh. Buti sa atin maluwag. Oo.
<laughs> Malaki ka matulda.
<laughs> Ang malupit niya, ang nakakatawang pangyayari ito.
Alam nyo na. Nakapwesto na si Nice Guy dyan kanina. Oo. Oh. Ay bigla, ay bigla umulan.
Umulan.
Takbo siya dito ay.
Takbo sa loob. <laughs>
Urong eh, urong.
Urong. Urong eh, urong. Okay, ano ano siya ngayon eh.
Naka-ready na.
Nag-impit-impit siya ngayon eh.
<laughs>
<laughs> Oh, oh, tama naman oh.
Oh, tigil mo na mata ko.
Nakaharang na oh. Ano ibig sabihin niyan? <laughs> Tapos oh. Tapos magang-maga oh. Ganda ang pwesto.
Tapos nakainom po ng kape.
Pag ano niya, pagbaba niya ng <laughs> salawal niya, bigla kanya mulan.
Abo.
<laughs>
<laughs> Gatigil din yan. <laughs> Tigil na, tigil labas na, galabas na.
Wala eh. Kapila para masunod si cute boy. Kanina pa rin yan eh. Ga, pili, ga, ipit-ipit na talaga oh.
Gano'n ko.
<laughs> Sakit niya pa man niya pag sa dagat.
Oo nga.
Kaya nga, mahilig ako mag ano.
Maya maya naman.
May, may, dumi na dumi yan.
<laughs>
Kinakain na ano pa.
Two times a day yan, two times a day.
Uy, ganda na.
Oo, biglang.
Hindi, ganda na oh, liwalas na.
Ayun, pwede na. Sabay ganun eh, pwede na.
Ah. <laughs> Huli! Huli!
Huli!
Nahuli!
Huli! Huli!
Nahuli eh.
Nahuli!
Oh, nice guy daw ay.
Naka-on pa pala ang kamera.
Pwede na to.
Arin mo. Kita.
And cut!
Rimbo pre, wala man.
Yun.
Maliit. Malabo pa lang.
Tapos yaw lang.
Yun.
Linaw pa rin mata ni Leslie.
Pag sa malayo.
Kikita niya pa.
Oo nga, baliktad ako. Pag ganyan no, mga malayo.
Mm.
Mga anong mata ko. Oo po, nag-ano tayo.
Yung mga harabas, mag-antabay na lang tayo kay magayak-yak na sila. Tabay na lang maya-maya.
Magbuya-buya tayo, malayo pa. Kita ko na yan.
Okay mga harabas. Punta natin yung mga pinagulian ng Dulawan mga harabas. Akyatin natin.
Medyo malakas ang agos pa rin mga karabas, gaya kahapon ano, pero tiyagain po natin. Eh, may backup plan naman tayo. Kung hindi man tayo makahuli, nandiyan naman yung kabilang team para sa buriw-buriw. Pangulam-ulam lang, okay na. Kaya nila yun. Hoop! Unang laglag. Humuli ng sangkatutak.
Agos. Uy.
Aroy. Grabe ba? Nako. Tingnan natin kung maramdaman natin yung pag-drop sa ilalim. Importante maramdaman natin yung pagbabagsak. Oh, grabe linya oh.
Oo. Angat na.
Laman yan. Binigay naman talaga ng Panginoon, ibibigay yan kahit na kahit na gaano katindi yung ano. Yan oh, kahit na ganyan ka ano yung linya niya, yung agos. Kas.
Walang ready, drop. Focus pa dun. Sa diretso.
Hmm.
Ayos yung gold. Uy, ganda ng ano.
Grabe agos. Sarap tayo mga karabas. Yung pag ano ng ano, line,
Hmm.
slide.
Sige, padpad pa tayo.
Sana mag-drop. Ah, mag-drop ka lang, pwede na.
Lalim to.
Putulan pa naman ako kagabi. Mga ano siguro yan, twenty meter. Baba ba? Hindi lang. Kinagat ng sukit. Ay! Madalom. Tandaan to, di ba? Plus yung ano niya pa, two hundred.
<laughs> three hundred. three hundred.
Hindi mag-abot to pag ano yan. Abot pa to one fifty.
Grabe mga karabas, sabi ko kanina testingin natin at subukin natin, pero tingnan nyo naman ang line oh.
Kita ba? Lapit mo pa bro. Lapit mo. Yan yung gano'ng kaunat. Hanggang dun! Ang linya namin hanggang dun!
<laughs>
Sa malayo.
Wala, yan.
Ay wala. May mga times na kailangan nating mag-quit. Sabi nga eh, know when to quit. Anong nangyari kasi, nagsalungat ang ano, nagsalungat ang agos at saka hangin. Pag ganun ang agos, so ibig sabihin, pag ganun yung padpad ng ano namin, ng aming jig. Kaso ang hangin, pag ganito, o balik. Eh di sa lubungan, eh di iwan ang ano eh, oh, aroy. Ah. Oh, aroy. Dato.
Tayo.
Hindi kaya to. Hindi man lang mag-drop, ubos na yung line. Change plan. Sa sardinas tayo, hindi masyadong ma ano doon. Mas mag sila mang buriw-riw, tayo manjig sa mga kantuhan. Sa mga sulok-sulok. Malay mo, eh, may mga mamsa din doon tsaka malalaking luba.
Ang big go.
Hmm, hindi natin ano yan. We'll never know kung ano yung dadawi, di ba? Pero dito ngayon, sa ngayon, medyo alanganin po. Sobrang paswerte yan talaga. Eh, hindi ka makadrop eh, oh.
Oh, radyo si Burlig na to.
Ito lang bro, sa harap nyo. Kita namin kayo eh, oh. Hindi. Grabe agos. Ganun oh. Wala talaga, hindi, walang chance. Saan kaya tayo pre? Magtabi-tabi na tayo, sardinas. Ha? Dungon? Hindi pa. Ah, pwede. Ah, sige, sige, dungon. Tapos doon kayo magburiw-riw. Okay. Sige, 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 sige.
Yun.
Para nakatabi-tabi na tayo. Bago maglakas tong ano, amihan. Ha?
Kami dito nakaka-C R. Kay ano?
Aba, ayos yan ah. May pamprito na tayo. Successful ng vlog. Aba. Nakasiyar ka na, Bags? <laughs> Ha? Hindi, magbuntot lang kami sa inyo.
Wala kayo bags.
Una kayo, kay ano na, naga sa dulo na ng walang hanggan.
<laughs>
Ganda lang siya na.
Nagalabas ng ulo-ulo.
Labas na.
Ah, sige, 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 muna kami, muna kami. Dongon tayo, dongon. Right. Tara tayo, pre.
Ah, gasolina ka na pre.
Kaya ba yan?
Kaya.